So ito mga ka-farmers, yung isang gagamitin natin na rooster sa pag-breed. So ito ay asil. So anak ng asil natin. So ito gagamitin natin. Isa sa mga gagamitin natin. So yan o. Napakaganda ng katawan nito. Hindi lang masyadong malaki pero makikita mo talaga na bulto yung kanyang katawan o parang batong-bato. Ito naman yung pangalawa nating rooster mga ka-farmers. Yan ay asil. So ito yung pinakamalaki at saka matangkad na manok. So ayan o. Ito rin yung ginamit ko sa mga game fowl ko na i-breed. Pero sa ngayon ay gagamitin natin ito sa upgraded native chicken. So pure asil yan. So parang bato din yung pangangatawan nito. Hindi lang natin dinadamihan yung pagkain nila. Sa yung tama-tama lang yung pagkain nila. So ito naman yung isa mga ka-farmers. Asil din ito. Ibang lahi ng asil. Hindi sila magkadugo nung nauna. So ito ay gagamitin natin pero nakikita ko merong naglulugon na tatanggal yung mga balahibo. Pero siguro pwede pa naman itong gamitin sa breeding. So yan, maganda din yung pangangatawan nito. So ito yung huli nating rooster na gamitin mga ka-farmers. Nasubukan ko na itong gamitin noon. Ito yung nakapagpalabas tayo ng mga abuhin. So kung mapapansin nyo, maliit lang yung pangangatawan kung titingnan natin. Pero kapag nahawakan yan, malaking manok po ito. Buong buo yung kanyang pangangatawan. Pero parang naglulugon rin. Meron itong isang anak mga ka-farmers na abuhin. Nandun sa kulungan. Napakalaki, kasing laki nito yung katawan. So ito yung isa sa mga inahin o mga hens na lalagyan natin ng rooster. Dahil dito ay marami na ang nangingitlog at maganda na simulan natin sa pagsalang ng mga manok natin. Ayan o.
So kanina nakakuha ko ng 4 na itlog. Ngayon, titingnan natin kung ilan na yung itlog na nandun. Ayan mga ka-farmers, merong dalawa. Kukunin na natin ito. Ayan, malalaki. So dito sa kabila mga ka-farmers, kanina meron akong nakita na pumunta na dyan sa kanilang pugaran. Pero wala pa namang itlog. So lalagyan muna natin ito ng rooster sila. Ayan o, malaki na yung itlog. So maganda na ito para incubate. So dyan ka boy. So yan mga ka-farmers, medyo takot pa yung mga inahin. Nandun sa likuran. So naninibago pa yan dahil ngayon pa sila nakasama ng isang rooster. So ito rin mga ka-farmers, kailangan nating bantayan muna yung pagsalang natin. Dahil maaring itong rooster na ito ay papaluin yung mga inahin natin. So dahil first time pa naman nilang magsama, may tendency na yung rooster ay namamalo ng inahin. So titingnan natin kung hindi ba niya aawayin o hindi ba papaluin yung mga inahin. Dahil kung ganun ang mangyayari mga ka-farmers, baka ma-damage yung mga inahin natin. Yan o. So yan mga ka-farmers oh. Ang mga asil kasi mga ka-farmers ay iba doon sa mga heritage ng mga rooster. Itong mga asil is sadyang matatapang sila. Kaya hindi natin pwedeng ipabayaan yung mga manok natin kung bago pa lang nasalang dahil may tendency talaga na papaluin nila. Hindi kagaya ng pure na heritage breed ay hindi sila namamalo yung mga pure ones. At yung pagkakasta lang talaga yung tinuunan ng pansin ng mga rooster na heritage breed.
So ito, siguro mamaya pa natin malalaman kung hindi ba niya sasaktan yung mga inahin dito. Pero sa tingin ko naman ay hinahabol niya. Pero ang kakabahala ko dito is baka papaluin. So isa ring bagay mga ka-farmers, kung papaluin yung mga inahin natin, baka mabasagan ng itlog doon sa loob ng kanilang katawan. At ito yung sanhi na manghihina o mamamatay yung mga inahin natin. So observe muna tayo, kapag may nakita tayong hindi maganda ay pull out na natin agad itong rooster. Alright. Ito naman, itatry natin dito sa mga barred rock. So yan, oh, meron na namang itlog. So tatlo na mga ka-farmers, kanina dalawa yung nakuha ko. So ito merong pangatlo. Ikaw dito. So dito mga ka-farmers, napakarami yung inahin na inilagay natin, pero babawasan pa natin yung mga inahin na yan dahil hindi kaya ng rooster natin itong 15 na mga inahin. <clears throat> So sobrang dami niyan, pero ito para ay masanay muna sila at para mangitlog na yung mga manok natin. Ang bilis kumain ng rooster, oh. So yun mga ka-farmers, bakit nga ba ako hapon kung magsalang ng mga manok ko? So pwede naman gawin sa umaga, bakit hindi ko ginagawa sa umaga? So ang pagsasalang mga ka-farmers ay ginagawa ko talaga tuwing hapon. So before, after lunch, 12, 1, ganyan. Ganyan yung mga time na nilalagay ko yung mga rooster. So ang rason yan mga ka-farmers sa paglagay ng rooster sa hapon ay yung mga manok natin na laying na o yung nangingitlog na, sa umaga kasi nangingitlog sila. So hindi ko gusto madidisturbo yung pangingitlog nila dahil sa pagsalang natin sa rooster. So ang tendency kasi niyan mga ka-farmers, Yung bago nating inilagay na rooster, especially itong mga asil dahil matatapang sila. So may tendency talaga na papaluin yung mga manok. So kung sa umaga ko ilalagay yung rooster at saka yun yung time na nangingitlog yung mga manok, ay dagdag stress yun sa kanila at maaaring mabasagan ng itlog yung mga manok natin. So sa hapon mga ka-farmers ay natapos nang mangitlog yung mga manok natin. So hindi na sila masyadong may stress dahil natapos na nilang mahulog o naitlog yung kanilang mga itlog. So sa hapon, mag-aantay na naman sila ng kinabukasan bago sila mangitlog. So safe dito sa hapon mga ka-farmers dahil kapag papaluin ng rooster yung ating mga laying na hens ay hindi na sila nagdadala ng mga itlog na mangingitlog sila. So yun yung iniiwasan ko para na-try ko na rin ito based on my experience na rin na naglagay ako ng rooster tapos yung mga inahin ay nangingitlog tapos panay palo yung rooster sa mga inahin. Kaya yun, nabasagan ng itlog yung inahin ko sa loob ng kanyang katawan at magreresulta ng manghihina at eventually mamatay yung inahin. So yun yung rason kung bakit hapon ako naglalagay ng rooster at sa nagsasalang ng rooster sa aking breeding. Alright.